Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang latest update sa trade ni Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong Big 4 na mabubuo ng Los Angeles Lakers nang walang kahirap-hirap. Dahil nga po mga katrops sa pinapakitang performance ng Golden State Warriors ngayong season, ay mukhang wala na nga po talagang ibang magagawa pa ang kanilang team kundi gumawa na nga po ng trade sa kanilang lineup sa mga susunod na araw. Ang problema lamang nga po ngayon ay may tinatamo nga pong injury ang kanilang player si Andrew Wiggins na siyang gagamitin sana nga po nila sa kanilang gagawin trade sa mga susunod na araw na posibleng makaapekto sa kanilang mga ginagawang trade talk sa iba't ibang mga koponan. Kaya may ilang mga analyst na nga po nagsabi na dapat na nga po nilang gamitin si Klay Thompson bilang trade offer sa ibang team katulad ng Utah Jazz upang makuha nga po nila dito ang isa sa kanilang mga target na si Lauri Markkanen. Sa ngayon nga po, iyan na lamang ang pinakamagandang paraan para sa Golden State Warriors kung gusto man nga po nila makapagpalakas ng kanilang lineup at kung gusto man nga po nilang maisalba ang kanilang kampanya ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Big 4 na mabubuo ng Los Angeles Lakers na walang kahirap-hirap. Kahit man nga po mga katrops maganda ang pinakitang performance ng Lakers sa kanilang nakalipas na huling dalawang game laban sa mga malalakas na koponan ng Boston Celtics at New York Knicks, ay hindi pa rin nga po binabago ni Rob Pelinka ang kanilang plano na gumawa ng move o trade ngayong season. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Gustong gusto pa rin nga po ng front office ng Lakers na magpalakas ng kanilang lineup para sa kanilang gagawing huling push sa regular season bago sumabit ng playoffs. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, kung sakasakali man nga po na hindi makagawa ang Lakers ng Big 3, ay kukunin na lamang nga po nila si Kyle Lowry sa buyout market at ang role player si Dorian Finney-Smith sa pamamagitan ng trade nila sa Brooklyn Nets. Yes, iyang dalawa nga po ang kanilang unang prioridad ngayong season upang sa ganon ay makabuo nga po sila ng at least isang bagong Big 4 na kinabibilangan ni Anthony Davis, LeBron James, Austin Reaves at si Kyle Lowry na sure na paghahandaan ng iba't ibang mga koponan ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.